Ang sarap ng merienda ko! Ang dami pa! Si Prencess, nakatambay sa harap ng tindahan ni Aling Sonya. Hayaan ko na nga lang. Paparating si Bebang, iinggitin ko nga siya sa merienda ko. <laughs> Aling Sonya, pabili po ako. Ay, si Bebang, bibili sa tindahan, naiinggit sa pagkain ko. Hindi naman ako naiinggit sa'yo, Prencess, no? Kunyari ka pa eh. Ah, ano, gusto mo ba itong pagkain ko? Bibigyan kita. Ayoko niyan, Prencess. Hindi naman talaga kita bibigyan eh. Prank lang yon. <laughs> Oh, no. Ang sama-sama talaga ng ugali ni Prencess. Hindi naman ako naiinggit sa kanya eh. Panigurado, pinabili ka lang ng nanay mo ng toyo. Wala ka talagang pambiling chichirya. Huwag ko na nga lang siyang pansinin para hindi ako magalit. Aling Sonya, pabili nga pong mantika, tsaka asin. Ano? Mantika tsaka asin yung bibili ni Bebang? <laughs> Sabi na nga ba eh, inutusan lang siya. <laughs> Ano ngayon? Kung mantika yung binibili ko, Prencess, masama ba? Masama talaga kasi wala ka pambili ng chichirya, madami, katulad sa akin. Hindi naman ako nainggit sa merienda mo ah. Tignan mo nga, tigpipiso lang yan. Kahit na, mahaba naman to, hanggang langit. <laughs> Ikaw nga wala eh. <laughs> Bebang, eto na yung binibili mo. Salamat po, Aling Sonya. Eto po bayad ko. <laughs> Sakto lang ito binayad mo, Bebang. 20 na lahat yan. Ganun po ba? Wala na akong sukli. Kawawa si Bebang. Walang sukli. Wala rin siyang kupit. <laughs> Hindi naman kita katulad, Prencess, ha? Nangungupit kapag pinabibili na Aling Tere. Sarili kong pera yung pinabili ko dito, Bebang, no? Hindi to kupit. Ano? Nainggit ka na sa pagkain ko? <laughs> Ang sarap! <laughs> Lagi mo na lang ako inasar, Prencess, kahit wala akong ginagawang masama sa'yo. Bebe, bebe, bebe! Walang pagkain si Bebang! <laughs> Nanay! Si Prencess! Inaway ako! <laughs> Iyakin! Iyakin si Bebang! <laughs> May kanta ko sa'yo, Bebang. Pakinggan mo ha, para lalo kang umiyak. Bebang kalembang, kili-kili bangbang, ayaw maligo kaya binato ng tabo. <laughs> Prencess! Yari! Si nanay! Nasaan yung pinabili ko sa yung toyo? Kanina pa ako nag-aantay ah! Eh kasi po, Nay! Pinabili ko na ng chichirya! Ano? Pinambili mo ng pagkain? Di ba? Ang sabi ko sa'yo, toyo yung bibiliin mo? Nagutom na po kasi ako, Nay eh. Kaya ito yung binili ko. Lintik ka talagang princess ka! Mayayari ka sa akin! Nay! Ayoko po niyan! Bumalik ka rito, Prencess! Pakakainin kita ng tsinelas! Si Prencess! Hinabol! Prencess! Uwi! Ayoko po! Guys, si Prencess, inaasar na naman ako. Mabuti na lang, dumating sa Aling Tere, pinagalitan siya. Sa tingin nyo guys, babatiin ko pa si Prencess. Mag-comment lang kayo. Bye-bye!